Kakabit po kami ng ano guys, scaffold po kami ng yan. Para sa ano natin, runner ng beam natin guys. Yan. Yan sina Arnel, yun. Yan guys. Kasi mag-install kami ng ano guys, ng rebar dito sa may ano guys, sa may H-beam guys. Yan. Yan ang mga ginagawa nila Alan Adventure at saka si paring Domeng. Di ba paring Domeng?
Kidnap mo na ito, friend.
Mag-shout out ka paring Domeng. Para tayo ay kumita sa ating vlogs. Oh, ayan si ano. Oh. Yung buhay namin dito sa ano guys, sa Saudi. Yan guys. Ang dami na kaming na-scaffold lang guys. Yan. Kasi punta na kasi kami sa ano, sa susunod na target namin tong slab guys, ng steel deck.
Tinatawag na Suki Resort Hotel.
Yan guys. Best resort na pagkatapos dito sa Saud Foods, Saud Foods and Resorts guys. Mag-hi kayo sa ating followers dyan. Oh. Shout out. Shout out daw guys. Ayan guys.
Shout out.
Di, pwede kayong bumili ng ano dito guys, magpa-reserve ng unit guys. Ito guys. Tignan mo naman guys yung ano, ang oh, puro concrete walling yung ano guys. Oh. 40 to guys, 40 kahaba. Kahit ano yan, kahit armalite mo yan, hindi masisira yan guys. Oh guys, tingnan mo. Puro concrete walling to guys. Ito yung pala yung binuhusan namin kahapon. Yun guys. Kay ano po to guys, kay Mayor Espiritu. Guys. From Dumalneg guys. Yan guys. Yung magawa na kami ng mga siruwa guys. Pero dito yung harapan niya guys. Oh. Yan. Yan. So guys, yan. Ito yung pangalawang ano niya guys. Extensional building guys. Yan. Yan guys. To, saka dito sa harap guys, meron pang gagawin dito. Dito. May ano pa dito guys. Building pa dito guys. Papunta doon sa dagat. Yan guys.
Saka yan guys, yung meron siyang swimming pool dyan, yung tinatambakan dyan guys. Ito yung gagawing swimming pool guys. Ayan guys. Oh. Yung harap niya. Oh. Yan. Yan guys. Yan. Oh. Maganda to guys. Pag natapos, ito yung pinakamalaking ano guys. Tapos meron pa doon guys, ginagawa doon. Katabi rin niya. So guys, thanks for watching. Paki-like and share po ang ating videos guys. Sige, salamat.